Good morning po sa inyong lahat. At ngayon po ay itutuloy po namin yung aming pangunguha ng kamote kahapon. Meron, Madi? Day 2 po ng aming pangunguha ng kamote. <laughs> Hi, anak! Dane, meron dyan? Morning po. Magandang hapon, magandang gabi.
Magandang umaga.
<laughs> Good morning. Hi. Bakit baliktad ka dito ka, uy? Dito ka. Hindi ganyan, Madi. Dito ka. Anong tawag niyo dyan, Madeline? Ayan, oh.
Hi!
Hindi ko po alam.
Nakakuha ka dyan, ate?
Walang ganyan sa inyo?
Meron po.
May nakuha ka dyan kamote?
Hindi ko po alam kung anong pangalan.
Ah, bato yan, bato.
Lala.
Tinatanong ko si Madi, anong tawag nila dyan, no? Ayan, be, oh.
Saan?
Ayan. Yan, yung white.
Yung uod?
Yung ambabale.
Babali?
Ambabale, tawag namin dyan, ambabale. E kayo, Madi, anong tawag niyo dyan?
Hindi ko po alam. Ang laki ng wati dito.
Aray ko. Anong wati?
Ito po, oy.
Ayan, oh.
Ah, wati.
Worm, worm, wati. Bulati, Madi, bulati.
Bulate. Bulate, Madi.
Pag maliit, Madi, bulati sa tiyan. Pag malaki, bulati sa lupa.
Uy. Ha?
<laughs>
Mama, wala akong mahukay.
Wala kang mahukay? Wait lang po.
Wala na lang kay si ating kamote.
Wait lang po.
Galingan nyo pag hukay dyan. Wala kayong almusal.
Ala, ang laki.
Pag wala kayo nakuha kamote dyan.
Alin, ang laki nga.
Uy.
Wala kayong almusal.
Takot ako ganyan.
Pag walang kamote makuha.
Ba't ka takot? Takot ka dyan, Madeline. Mas malaki ka kaysa dyan.
Sa.
Takot daw siya dyan sa uod. Ay, sa ano tawag? Bulate.
Hawakan mo, Madi.
Bahala ka diha.
<laughs>
Uy, nilalaro namin yung ganyan, yung maliliit.
Yung malalait. Ito?
Pero...
Ah!
<laughs>
Ay, ang taba! Naputol mo pala ito, Madi.
Oh, ayan, may kamote pala, Madi, oh. May kamote kang nakuha.
Ito, Madi, oh. Kunin mo kamote, Madi.
Maugay na akong kaon, mahadlok man.
Ayan, kunin mo, Madi. Kamayin mo.
Takot si Madi sa bulati.
<laughs> Ikaw, nak, nakita mo yung bulate. Wag hawakan! Ay, sige, kunin mo yung kamote.
Yung kamote, kunin mo. Oy, hukayin mo ate para makuha ka ng kamote.
Yudin!
Wow! Wow, galing naman. Nakuha niya yung kamote.
Eh, nakakuha si ate ng kamote.
Si Dane hindi takot. Si Madi takot. Baliktad yan. Oh, ayan, may nahati ka, oh.
Yun, putol. Ay, naputol oh.
Ayan, yan. May naputol ka.
Ito pa oh. Ito ate din oh.
Ayan, oh, may naputol ka dun, Madi. O, kunin daw ni ate.
Ayan oh. Yan. Ito pa ate oh. Yan oh. Kain mo.
Ate! Mama!
Madi, pag nag-aano ka, gaganyan ko, tatanggalin mo tong mga to. Kasi tataniman ko ulit yan.
Yan, kamote.
Tataniman ko ulit.
Papaya. Lemon. Kalamansi.
Ito pa, guyabano.
Anong kalamansi ni Mami Lia yan. Oo. Tapos kamuting kahoy.
Pag may ano, tumutubo.
Mama!
Ay, nakakuha si ate din ng kamote oh.
Mama!
Opo.
Ramada.
Mama, oh!
Uy!
Kamote oh.
Meron? Wow!
Eh!
Saan? Ay, uod yan.
Ito din, oh.
Papagkain niya ng manok. Ay, bara, yun pa kunin mo.
Ayan daw na kunin mo.
Ay, kamote agad.
Ay, ayun, oh.
Oh.
Ilagay mo doon ako.
Galing ni Madi.
Pag-apakan yung ano.
Okay na kamote.
Wow, galing naman. Lagi po na sa damit. Ito pa, kayo, guyabano.
Ayan yung sayuti, oh. Laki, oh.
Ito ba guyabano?
Kaya lang di mo malaman kung saan yung bunga niya, no? Nasa taas ng mangga. Wala namang bunga na nakikita. Anong guyabano?
Ito, guyabano to, di ba?
Guyabano.
Kasi tangkad na ni Dane.
Dugay matubo.
Ha?
<clears throat>
Dugay matubo? Tumubo?
Matagal yan lumaki. Yan sa likod mo, ano yan?
Alin? Ano ata yan?
Ano?
Suha, suha.
Suha.
Baon.
Ano ba ungon?
Buongon daw, sabi ni Madi, buongon.
Suha nga. No, parang yung pomelo, Madi. Alam mo yung pomelo?
Doon kina Mami Lia, dami doon. Sa gilid ng bahay, lalaki ng
Limaw.
No, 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 no.
buongon.
Gusto kasi.
Dito, anak, akin na. Hanap tayo dito. Dito.
Tanim tayo dito ng dates.
Date.
Daming dates to, no? Seedlings.
Ito na ko, dito, dito. Try natin to. Ito. Ay, wala. Oh, meron to, oh. Ayan, oh.
Oh, pahanap mo kay Ate Din. Pahanap mo.
Ayan, oh. Ay, ano ba yan?
Ate Din, hanap mo. O, kain mo, Ate Din.
Ayan ako. Ay, ano ba yan? <laughs> Ugat lang na mahaba, eh. Ay, ano ba yun? Hindi siya lumaki. Ayan, oh.
Kasi hindi siya pinakain, kaya hindi siya lumaki. Ito lang yung harvest nila ni Madi, oh. Yan, harvest ni Madi at saka ni Dane.
Ay, ito.
Ilang piraso lang, oh.
Tabang kog kuan. Tanom.
Ha?
Di guro matarong og tanom oy, maong di mo bunga.
Tinatalbosan, kaya hindi
Ay, ito na ko.
naglaman.
Malaki. Din, oh. Ayan, oh.
Ayun guys, ito yung Verona guys.
Malaki, oh.
Malamig dito guys.
Malaki.
Ako na.
Wait, wait, anak, wait.
Yung mga mahilig mag-invest ng house and lot malapit sa Tagaytay.
Ayan, ah.
Ah, ako.
Saglit, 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 saglit.
Ito ang Verona. Nasa gitna ng mga malls.
Karon ka pa manday ta maligog swimming pool oy.
Pakita ko muna sa'yo. Ayan, oh, ipakita ko muna.
Ikon man mo.
Ayan, oh.
Oh, gusto na daw ni Madi maligo swimming pool.
Yan.
Anong gusto mo, Madi? Swimming pool sa Kalabaw. <laughs>
Eh, ano kasi?
Ako na nga kasi ituro ko.
Tapos na.
Tapos na, uy. Tapos na. Ako na.
Oy. Diri ka man sa night ay.
Hmm? Saan? Alin? Ilipat natin yung ano, guyabano.
Di.
Ang laki na ng ugat niyan. Pwede siguro, pero malalim na malalim yung hook.
Mamatay na nga. Kung ilipat mo pa yung sabi.
Mamatay na? May guyabano sa inyo, Madi?
Marami po may bunga.
Ah.
Daddy!
Madi, parang wala ka naman nakukuha ang kamote eh.
Daddy! Kasi man nagkuang. Kuha na ikamute, nahurot na.
Nahurot na. Ayan oh. Uy.
Kami.
Ang liliit.
Ah, Din, nakakita ka dyan, Din.
Meron.
Ito paborito daw ni Madi, oh.
Asa naman daw bunga ani?
Car lang.
Puro buwa man ay dahon.
Daming bunga yan, huwag mo hilahin. Daming bunga kaya hindi mo makita. Katago.
No.
Katago sa mangga.
Hala! Nahati! Ayun, ang laki!
Gusto mo umakyat, Madi, hanapin mo yung bunga?
Way bunga.
Gusto mo umakyat dyan, hanapin mo bunga?
Kanya ka, di ba sabi mo, kasi ilabas.
Tanaw na to.
Kaya mo dyan. Be, tingnan mo, be. Kakyat daw siya, oh. Ayan, oh. Lakas umakyat, oh.
Uy!
Tarzan.
<laughs> Uy, Madi!
Parang si Tarzan, oh. Lakas umakyat, oh.
<laughs> Maghanap ako may sayote dyan, Madi.
Maghanap ka ng, ano, ng tawag noon. Mangga. <laughs>
Way bungas mangga.
Meron?
<laughs> Wala. Puso ko ay sa'yo.
Bilis umakyat ah.
Oo, sanay sa akyatan yan. Ano, Madi? Puro dahon na lang bunga.
Naisa lang.
May pugad daw, may pugad ng ibon.
Hmm?
May pugad daw. Salag. Salag, pugad.
Salag sa langgam.
Salag daw sa langgam. Marami talagang langgam dyan. <laughs>
Wah!
Ay, baka.
Dili ko nga langgam nga gamay oy.
Hindi langgam na gamay. <laughs>
Wala na oy, tain na lang nabilin.
Dito sa atin guys, ang langgam maliit. Pero sa kanila malalaki ang langgam, lumilipad.
Uy.
<laughs> Diba Madi, ang langgam sa inyo lumilipad?
Ano?
Opo.
O dito ang langgam nagapang lang.
Yung hindi yung langgam na pamaak man oy.
<laughs> Oh, galing ni Madi, oh. Akit sa mangga, oh. Pwede ka maglagay ng duyan dyan, Madi.
Ayan o, tinan mo, meron ako nakuha oh.
Oh, may mga kamote si ate, oh.
Hindi man ibunga ng sayote hane.
Ano, dahon lang? Yung ano, be, yung ano, yan, oh, yung tinanim ni Mama.
Ha?
Ayan, ano yung pangalan yan?
Saan?
Ayan, oh, yung parang sitaw.
Beans?
O beans, oh. May bunga kaya, yun, umakyat din, eh. Ay!
Daddy, pakita mo daw yung hinuhukay niya.
Ano yun? Saan? May nahukay ka rin dyan? Saan? Pakita mo. Hukay mo.
Ayan o.
Wow, meron din. Galing naman. Ano mo sa Madi? Ang ganda ng upo ni Madi, oh, mangga, oh.
Uy!
Parang makakatulog ni si Madi dyan, oh.
<laughs>
Tulog ka dyan, Madi.
O, nilalanggam na siya.
Wala oy, daghan og ingan.
Nilalanggam na si Madi, oh.
Naghahanap nga siya ng langgam kasi kita sa ano, langgam, ano. Madi, tingin.
Yeah.
<laughs>
Nakuha mo na, nak?
Ikaw ba si Jane?
Dili oy.
Dili, oy.
Dili.
<laughs>
Uy, bunga sayote oy.
Wala.
Wala.
Puro dahon.
Dahan raman oy. Nagkubol.
Oh, taas ng mangga na yan, oh. Inakyat ni Madi yan, oh. Oh. Isang talon niya lang yung akyat dyan, oh. Ito yung sayote, puno. Pero walang bunga. Ang laki ng puno.
Ma, hindi ko yan ako.
Hindi mo pa rin makuha.
Uy, hindi po makuha. Sige, hukayin mo.
Tulungan mo, Papa, oh.
Sige, hukayin mo. Oh my God. Uy, nakita nga si ate, oh. Sige, hukayin mo. Ganun ate, oh. Ayun, laki nga, oh. May nakita nga si ate din, oh. Galing. Ang laki nga, oh.
Andyan.
Uy. Oh, kunin mo na. Yeah, nakakuha. Hindi pa? Ayaw?
That I want to others not to try to do it solo.
Oh, ito na. Kunin mo na. Kunin mo na. Yeah, nakakuha si ate din ng kamote.
Wow, ang laki ah. Pakita mo na sa camera.
Ito.
Tatay
Yun, oh, laki, oh.
Galing ah. Oh.
Oh. Oh, ito na.
Galing ah.
Ito na pang ano mo.
Dirty.
Ayaw mo na? Dirty?
Galing naman, may nakuha siya.
Ito, Mama Ruth, may nakuha ka dyan?
Meron.
Ano? Bato?
Siyempre.
Bato? Oo nga, ilipat natin ito yung guyabano.
Maraming bato.
Pwede kaya yan? Tingnan natin ano kalalim yung ugat niyan.
Nandun na yung basura.
Musta ka na dyan, Madi? Parang nagtitiktok ka na sa taas ng mangga, Madi, ah. Oh, ina mo naman, oh.
<laughs>
<laughs> Titiktok sa taas ng mangga. <laughs>
Ayaw mo. Pwedeng sa'yo na lang ako.
Uy, enjoy na enjoy sa'yo.
Trending yan, Madi. TikTok ka sa taas ng mangga. <laughs>
I don't want to
Ay, naku, Madi.
Sige, Madi. TikTok ka dyan. Sige.
hello.
Kaway-kaway sa camera, Madi. Oh, nagtitiktok sa taas ng puno.
Yan guys, tingnan nyo si Madi oh. TikTok sa taas ng mangga.
Dala niya yung cellphone niya sa ilalim, sa taas ng mangga?
Oh, dala niya.
Hala, uy.
<laughs> TikTok sa taas ng mangga.
Ah! Actor! <laughs> Aha. Alam mo ba, sinong nagsabi? Crush ko siya. Hindi ko sinabi. Uy! <laughs>
<laughs> Lapit niyan guys, nagtitiktok yan sa taas ng mangga oh. Oh.
Wow!
<laughs>
Hindi ko kabalo ano.
Kailangan makapiright ka na naman yan. <laughs> May music. Ano ma... Ay, galing ate din. Ah, naghugas ka na ng hands mo? O, tapos okay ka ulit ng kamote? Okay ka ulit ng kamote? Yan, tulungan mo si mama dyan maghukay.
Ayan na, oh, kamuti na ko. Ay, naputol.
Nindutan dili mo po yoy.
Hmm? Ano, Madi?
Good morning, ma'am. Ma'am, good morning.
Ano, Madi?
Good morning.
Ma'am, gusto niyo pala kamusta?
Dito na daw titira si Madi sa taas ng mangga. Sarap daw tumira sa taas ng mangga.
Pala.
Ito po, may pala po ako.
Ako baka balik mo.
Ah. Yan, lilipat niya yung guyabano. Lilipat niya yung guyabano.
Sana mabuhay pa.
Sana. Saan? Katabi ng palm tree? Okay. Sana mabuhay yan dyan.
Papaya, oh. Chicken na lang kulang. Hi, ate. Hi, ate. Tapos ka na mamulot ng kamote?
Opa.
Wow, dami niyan ah. Kakain ka ba niyan pag nagluto tayo? Hindi? <laughs> Bakit? Masarap kaya yan. Gusto yan ni Ate Maddie. Hmm?
Tatalik ko.
Ito namang isa eh, oh. Oh. Nag-TikTok sa puno ng mangga. Ayan. Tiding! Hugasan na ni Maddie yung kanyang nakuhang kamote.
Ay, init.
Hmm?
<laughs> Mainit po.
Yan.
Ay, boss.
Ayan. Ito na yung kamote. Tignan natin kung hindi sira. Ayan o. Tignan natin kung hindi sira yung kamote. Ano, hindi sira, Maddie?
Hindi po.
Hindi sira?
Opo.
Sarap?
Opo.
Yo, nakakain si Maddie ng kamote. Tikman mo na kamote, nak.
Mainit.
Tikman mo. Tikman mo. Ayaw mo? Ano, Maddie? Anong lasa ng kamote?
Masarap po.
Okay lang?
Opo.
<laughs> Nakakain si Maddie ng kamote, oh. Ayan na. O, diba? May merienda sila for today. Si Dane ayaw niya.
Kauntag kamuti, day.
<laughs>
Ay mga guys, kumain na po kami ng kamote na <laughs> kinuha ko po.
Ano, kumusta yung kamote?
<laughs> Masarap po, pero sira po yung iba.
Sayang. O, diba?
Sayang.
Ayan, o.
<laughs>
Sarap pero, ano, sira na nga yung iba, oh. Sayang.
Kain po tayo mga guys. <laughs>
Wow. <laughs> Masarap ang merienda ni Madeline.
Kain po tayo.
O, diba? Kain daw tayo. Oh.